Pero gagawin lang po natin sa loob ng isang maghapon. Kaya po? Kaya, no? Mamaya po pagtulog na kayo, nako, lalapitan ko po kayo, no? So, yung iba po dun sa likod na okay po kayo dyan, or
Hearts and the humility to learn from one another. May this time together be fruitful, fostering intellectual growth and a deeper sense of community and purpose. We pray that the knowledge we gain here will be used for the greater good, to serve others and honor you in all that we do. In your holy name we pray. Amen.
ng ating uh, talk, sana po mabigyang kahulugan niyo po, no? Ano ang packaging, at ano po ang kanyang mga functions, kaya din po maipaliwanag, no? Ang kahalagahan po ng packaging, lalo na po sa pag-increase ng inyong competitiveness bilang uh, M S M E, gayon din mailarawan, no? Ang mga functions ng packaging. Kilala eh, para wala kayo masyado expectations, no? Pero kunyari, nasa isang shelf po yan, no? Super, sa supermarket. Alin po ang una niyong pipiliin? Oh, ma'am, ikaw muna. Para mamaya ligtas ka na.
Ah, gusto ko po yung ito, parang nasa bottle tapos meron siyang cover, ah, may wine.
Hawaii.
Wine surprise.
Ayan, may surprise effect daw. Okay, next. Ayan, ano po, eh, parang kakilala ko ata to. Ate Bridget.
Yun pong ano, bread ba yun, sir? Yung bread, yun ang certain po.
Ay, may abs.
Opo, opo. Para kasing may, uh, nandun yung kanyang senaryo kung ano yung product niya.
Yung gusto ni Ate Bridget ay may abs, no? Ano po, sa tingin niyo po? Uh, un ah, wait. Isusum ko po, isusum ko. Ayan, ma'am. Ano po sa tingin niyo ang sinasabi ng packaging doon sa product na nasa loob?
Hindi ko nga po ma-distinguish kung ano yung product.
Doon po sa Lucky Charms, sa sa packaging na lang ay ah, parang sa tingin mo ay masarap siya.
Bakit po sa tingin niyo masarap?
Kasi do, doon nga po sa packaging niya.
Ano pong indikasyon sa packaging na nasabi niyo masarap? Sa kulay ba yan? Sa...
Sa kulay po, tapos yung parang nakakaanyaya siya sa mga buyer.
Yun, nakakaanyaya, tapos yung kulay. Kayo naman, ma'am, taga Rizal.
Siguro same din po kasi colorful siya. Parang maganda sa mata, nakaka ano, bumili.
Yung Lucky Charm din yung inyo.
Yes. Kasi
Ah, malabo ba? Dito, sa mga nasa likod. Sir, kayo po. Kung yan po ay produkto ninyo, ano pong babaguhin niyo sa packaging? Kayo, sir?
Yung ano sir, yung lagayan sir. Ah, ah, kasi pa, siguro mas maganda yung medyo siya, ano, yung attractive siya sa mga consumer. Na pag titignan mo siya, magkakaroon ng curiosity, curiosity, magiging curious yung consumer na para bilhin yung product.
Diretso na kakainin. At ang gatas ng kalabaw, saan po kukunin? Diretso na, dedede na lang doon. Ano po? So that's life without packaging. Kung wala pong packaging, wala yung mga processed product na ginagawa niyo po ngayon. Okay? So ang packaging, ito ay proseso ng pagde-design, evaluation, and production of packages, no? Bilang sa science, no? Bilang isang siyensya, no? Ang packaging po ay uh, pumoprotekta sa pagkain laban sa pagkasira o pagkapanis ng mga ito. Tama, mali? Packaging as a science, packaging as an art, and packaging as a technology, no? Packaging bilang art, no? Sabi niyo nga kanina, kaakit-akit, unique, ano? Dapat makulay, mukhang masarap. So lahat ng pagkakaunawa niyo po or pagpapa, pagbibigay kahulugan sa packaging ay nandoon po sa art na side. Ano? Wala bang nakapag-define na nasa science na side, no? O, tama po. Alam niyo nga na ginaya ng Gonat ng Dali ang Nutella eh kasi namimik yung kulay, yung font, yung design, no? It's the same thing dito po sa pinag-uusapan natin. Kailangan kapag nakita ninyo, ay, kanila talaga yun. Inyo lang yun. No? Parang yung iba dito, parang nakasama ko na po kayo sa P R D B. Hindi pa? Gumagamit ng mga makina. Kayo po ba'y gumagamit ng makina sa packaging ninyo? Bond sealer.
Uh, sealer lang. Uh, sino ba? Heat gun, kung may mga seal, no? So, yun ang nagpapakita na ang packaging po ay isang proseso na driven or pinag uh, huhusay or ang hirap magtagalog, <laughs> pinag-iigi, no, sa pamamagitan ng mga equipment or technology, no? Okay. Now, paano naman po nakakatulong ang packaging na ma- sa mga M S M E? Una, bilang strategic tool, sinasabi po dito sa isang study ni Ngang Perez, no, packaging provides a surface upon which to communicate information about the product and the brand, and as such, it is an essential element of product branding. Sinasabi po dito, no, sabi dun sa kanyang pag-aaral, na ang packaging kasi first point of contact. Wala naman po kayo dun sa tindahan, di ba po? Halimbawa, kayo may limang outlet, hindi naman kayo laging nandun para mag-explain ng inyong product. Ang una po talaga, contact ng inyong consumer is yung packaging. Okay? Packaging. Minsan, kapag hindi ka naman talaga bibili ng ketchup na yon, eh ang ganda ng bote, no? Napapabili po kayo, or kahit hindi po ketchup, kahit shampoo, kahit uh, ano pang ga, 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 uh, pang tulong para maging successful ang ating product. Sabi rin po ni Ning Ngang Perez sa kanyang pag-aaral, no? Communicating a brand message extends beyond the information and visual of visual content of packaging. The physical materials used contribute to the overall brand statement projected, no? Ano naman po ang implication nito sa ating mga M S M Es? Ang packaging po must align with the product's identity. Kung halimbawa, sinasabi ninyo, no, sinasabi dyan na we have to choose alternative packaging materials that do not harm na ang that do not harm the environment, no? Kayo po ba lahat ay eco-friendly ang materials na ginagamit? Hindi lahat, no? Actually, isinusulong natin na ngayon, no? Kaya yan pinag-aaralan ko po, no? Sustainable influencing choice. Ito po yung sinasabi ko kanina, na ang packaging po, kahit hindi ka naman dapat bibili nun, ay napapabili ka. No, nagandahan sa, sa packaging, napabili. No? Kahit hindi masarap kapag nasa ibang lugar, nagbisita iglesia o sumimba sa ibang simbahan, naggala, kahit hindi naman mukhang masarap dahil magandang packaging, binili. No? Kasi si packaging po ay silent salesperson. No? Mahal na packaging, taas ang kamay.
Hindi naman po sinasabi ko mas mahal sa product. Mahal lang talaga yung packaging. Sino po? Feeling ko ito, laminated to, tapos pinarin sa ano. Saan po ito? Sa China po ito? Hindi, dito naman. To maintaining product status, and sixty-nine percent din po ang nagsasabi na ang super, na sixty-nine percent pala ng mga supermarkets ang naniniwala ang packaging ay nakakaapekto sa purchase decisions, no? Parang ipinapakita ko lang po dito is based on data, no? Hindi kasi tayo pwede magsalita lang ng naisip lang. Kailangan grounded lagi tayo sa facts, no? Yan po mga evidences din nagsasabi na, ah, okay, hindi pwedeng ang packaging ay basta na. Kailangan ang packaging ay nag-i-innovate ka at syempre, sabi ko nga kanina, dapat ma-convert mo yung nagtitingin-tingin lang sa mamimili, no? Uh, platform, no? Napakabilis ng dynamics. At sinasabi dito, yung brick and click model, no? Kapag gusto ka, okay ka na. In just a click, no? I-orderin yan. Kaya di ba ang dami pong, ngayon, may isa kaming kliyente, gumagawa po ng mga sabon, yung mga Kojic. Ang investment niya po nasa mga content creator, pero kahit hindi po masyadong sikat. Like, halimbawa, meron lang silang mga five hundred thousand plus um, followers, invest, ina-invest po nila yun. Ang ginagawa nila, binibigyan yung parang affiliate. Alam niyo ba yung affiliate? Lahat picture na din, no? Huwag niyo po ako ilalive sa Facebook kasi may mga patawa po tayo dito, baka tayo ay, ano, masensor, no? Uh, okay, ito po yung mga functions ng packaging. Number one, protection, no? Siyempre, kailangan pangalagaan natin ang ating pong produkto against physical damage, contamination, and pagkapanis, no? Next, preservation, no? Mapahaba natin yung buhay ng ating produkto. Containment, lalagyan, no? Holds the product securely para madala po doon po sa ating market o di kaya po sa bahay mismo ng ating um, consumer. Convenience. Enables easy handling, no? Madaling dalahin, nare-reseal, ano, na po, uh, portioning and disposal, no? Next, communication, no? Without the, the label doon sa packaging, di naman makikilala sa inyo po ito, di ba po? Um, kaya, uh, one way to communicate our product is through our packaging. Kaya, sunod, tertiary, and the last, quaternary. Ano? Okay, pag primary po, ano po pag sinabing primary? Ah, ano po? Bungad, Una makikita, ano po pag sinabi types, no? Una is paper and paperboard. Pangalawa is plastic. Sunod ay glass, metal, aluminum or steel, wood, biodegradable or bio-based, and the composite or laminates, no? Tandaan niyo lamang po yung pito na yan, no? Yan po ang ating pitong uri ng packaging materials. Ano ba ang pinaka-widely used na packaging material sa buong mundo, no? Sa isa pong pag-aaral noong twenty twenty-three ng U S Environmental Protection Agency, lumalabas po na ang municipal solid waste packaging generation, nangunguna po ang papel, no? Buti naman. Pero alam nyo ba, noong twenty fifteen, ang next sa papel ay glass. Pero ngayon dito, ang sunod po ay ano? O, di ba? Nakakatakot din po, no? Nakakatakot kasi plastic na po yung sumunod. Okay. Ang papel po, no, gawa po yan sa cellulose fibers, no? At ito po ay common na saan po nakukuha? Sa mga kahoy, puno, ganyan, di ba? Ah, ang paggawa naman ng papel, di ba? Ina-associate yan sa, oo nga, madami tayong nagawang papel, pero madami rin tayong itinumbang puno. Alam niyo ba po yung kapag tiniklap yung kahon, may ano, parang nova, ay parang bubong ng yer-, yung yero, no? So, iyon po ang mga paperboard, no? So, may iba't iba siyang format. Tandaan po natin, no? Karton, corrugated box, tray, and wraps and liners. Ito po sa context ng packaging, ha, pinag-uusapan. Ito po yung format niya. Ay, uh, whiteboard for printing, no? Next po ay coated unbleached kraft, no? Yun pong unbleached, ibig sabihin, siya yung natural, uh, from the process itself, di na siya na- na-bleach, no? Di katulad ng S B S, no? Ito po ay kulay brown, tapos mas matibay po siya dahil kaya niya po mag-hold na mas mabigat compared to